Alright. Anyway, pasok ko muna yung iba kasi may dalawa kanina pa, Dennis tsaka Henry magkasunod. Dennis, sir, may sasabihin ka po. Kanina pa, nalaglag na ngayon isa eh. Dennis?
Hello sir, magandang tanghali sa inyo.
Yes po.
Yeah, I think tapos na ang honeymoon stage ng triangle offense ni Tim Cone.
Honeymoon talaga.
Talagang basang-basa na siya ng mga teams ngayon. Yung sa Chinese Taipei pa lang, alam na alam nila kung paano i-stop eh. Tapos itong sa New Zealand, ganun din. Alam na nila. Sabi nga kanina, parang may nabanggit niya na sanay na yung mga teams sa triangle offense. Ang nakakainis sa triangle offense is yung pagka natambakan ka, tapos kailangan mong mag go through the motions, parang sobrang bagal. Parang nakakainip, hindi ka, parang walang quick scoring, parang gano'n. Tapos puro JB lang talaga. Yun lang yung gusto kong sabihin.
Ha? Billy,
parang naaalala ko yung parang it grows back on me. Dati, sukan-suka ako sa dribble drive offense eh. Tapos ngayon parang yung triangle offense naman ang umaano sa utak ko ngayon.
Tama, parang parang hinahanap natin yun.
Oo.
Sana siguro i-mix up niya, lagyan niya ng konting pick and roll. Kasi puro motion ng triangle.
Anong ginawa ni Tab Baldwin versus Korea?
Yun, mismo.
Pero there was a time na
maganda yung outside shot natin
si Coach Tim Cone sa Ginebra, tapos hindi naging effective, nag-run and gun siya. Naalala niyo yun?
Oo, totoo yun. Totoo yun.
Nag-switch siya ng run and gun kasi hindi kayang ma-adapt kasi bago pala yung triangle offense eh. Kapapasok lang ni Tim Cone. Sana gawin din ang gawin niya na he could be flexible enough to change his plays.
I agree.
Yan, dapat gawin ni Tim Cone.
Mga pre, meron akong isang concern. Kasi di ba, syempre we are talking about the triangle offense, di ba? Paano pa kaya pagdating sa youth team kay LA Tenorio? Anong mangyayari?
Pagod.
Diba? Yun yun. Lubog din tayo, parang Josh Reyes lang na tinambakan tayo ng USA ng 96 points. Diba? Parang ano ang gagawin ni LA? Tapos, puro youth. Sino ilalagay niya sa youth? Diba? Kung favoritism na naman, katulad kay Coach Josh, nako, magkakaproblema yan, promise.
<chuckles>
Kaya ako na-relay kasi dahil nag-aalala din ako sa
Malayo tayo, Billy. Ano ba yan? <laughs>
Dahil nag-aalala lang ako sa youth team natin. Kasi syempre, diba, kaya na-segue ko lang, yun lang.
<laughs> Okay.
Two steps ahead si Billy.
<laughs>
<laughs> Buti nga hindi niya binebenta si Tab ngayon eh.
One step
Hindi. <laughs> Buti niya binebenta si Tab ngayon eh.
Anyway, guys, magbaba muna ako ng isa, papasok natin yung last guest kasi hanggang 10 lang eh. Si TJ, baba muna kita kasi matagal na naman dito eh. Pasok ko lang si Henry Rosales. Henry, Sir Henry, kanina pa naghihintay. Sir Henry.
Salamat, boss.
Oh, pasensya na.
Pasok pala.
Sir Henry, sandali ah.